Mga idol, oh. Iniwan ko muna yung motor ko. Wow, ganda. So nandito tayo mga idol sa New Clark City Access Road. At pakita ko lang sa inyo gaano kaganda dito. So ayan. Merong malaking sidewalk dito, apart pa dun sa highway. At ito, tingnan nyo mga idol. Ang ganda ng background dito. Mga bundok. Woo! So samahan nyo ko mga idol, baybayin natin ito mula sa Tarlac City papunta ng Clark, Pampanga. Alright, let's go!
Alright, nandito na naman tayo sa Tarlac City mga idol. So babiyahe tayo ngayon papuntang Clark, Pampanga. Pero dadaan tayo sa New Clark Access Road mga idol, New Clark City Access Road. So subukan natin dumaan doon. Nagaling tayo dito sa norte, sa bandang Tarlac City. At ang reason mga idol bakit gagawin ko ito ay para maipakita sa inyo mga idol kung gaano kaganda na ngayon doon. Dati kasi bumiyahe ako doon, hindi pa gaanong tapos yung mga ginagawang kalsada. Pero ngayon, papakita ko mga idol. So ito ang Tarlac City. Papunta tayo ngayon ng Barangay San Miguel. So bibigyan ko lang kayo ng reason mga idol kung bakit kailangan yung dumaan doon sa New Clark City. <laughs> Apart pa doon sa pag-iwas ng traffic sa Mabalacat City, kung papunta kayo ng Clark, Pampanga, ay meron pang ibang reason bakit magandang dumaan doon sa New Clark. So dito sa may San Miguel area, medyo matraffic na dito. Pero saglit lang to, lalo na Sabado ngayon. Dito lang medyo siksikan ng konti. So ito na ang San Miguel. So dadaanan muna natin ngayon ang bayan ng Capas mga idol. Alright, approaching tayo sa Capas mga idol. Masarap magbiyahe ngayon. Hindi maaraw eh. Clear yung ano natin, paligid. Walang gaanong fog, walang init. So, masarap magbiyahe.
Woo! May ginawa na kasi ako mga videos ng mga idol, kaso galing ako ng Clark. Then yung una pa ay ano, galing nga ako dun sa New Clark City papuntang Clark. Pero hindi pa gawa yung mga ano nun, kalsada. So iba na yung view ngayon mga idol. Iba din kasi ang itsura ng view doon kapag galing ka ng Clark papunta sa New Clark City. Para sa akin, mas the best pag galing ka ng New Clark City o galing ka dito sa Tarlac, papunta doon sa Clark, Pampanga. Talagang napakaganda ng mga tanawin, yung kabundukan. Andito na tayo sa Capas mga idol. Ito yung KKK gasoline station na to. Mag right turn ka dito, papunta rin yan ng New Clark City, dadaan sa O'Donnell Road. Pero diretso tayo, doon tayo dadaan sa may overpass, doon sa boundary ng Capas at Bamban. So ito na ang junction. Yung pakaliwa dyan, papunta ng Concepcion yan mga idol. Yung mga bus, yung mga gusto magdiretso ng Dao, dyan dumadaan sa expressway. Diretso lang tayo. Palengke ng Capas. Yan o, Capas Public Market. Nakalagpas na tayo sa sentro ng Capas mga idol. Approaching tayo ngayon dito sa sinasabi kong overpass, kung saan tayo papasok ng New Clark City. At makadaan tayo ng New Clark City Access Road papuntang Clark, Pampanga. Merong ano dito. Ayan na yung overpass mga idol. Natatanaw na natin, oh. At pag galing ka naman kasi ng Manila at Pampanga sa bandang Southern Luzon, so doon ka manggagaling papunta dito. Hindi ka rin maliligaw kasi makikita mo itong ano, ito yung signage na to. Alright. Welcome to Bamban. Bamban na kasi kasunod nito mga idol. So yan yung overpass. Pag galing ka ng Pampanga, papasok ka lang doon. Dito, lagpasan mo, tas U-turn ka, akyat doon, diretso na doon.
Welcome to Capas. Ah. So mga idol. So yung nasa likod ko, papunta yan ng Tarlac mga idol. So galing ako ng Tarlac City. Papunta ang ano, Pampanga. Woo. Akyat tayo dun. Alright.
Alright, tara. So, dito na tayo papasok mga idol. Angeles City, diretso, New Clark City, dito tayo.
So meron na ang guard ngayon dito mga idol, may mga nagbabantay na. So kailangan na rin nating mag-obey ng rules dito, kamukha ng sa Clark, Pampanga. So bawal pumasok dito yung walang helmet. At pagka nakamotor ka ay nasa rightmost lane ka lang dadaan mga idol. Yan yung rules dito. Ngayon si Manong guard. Nagsiselfone lang siya, chill lang siya kasi wala namang gaano ano dito. So ito yung pinaka main road papuntang New Clark City kapag galing tayo ng expressway, SCTEX. Tapos gusto mong pumunta dito sa New Clark City. Pag galing ka naman ng Tarlac via MacArthur Highway, yan yung pinasukan natin. Karamihan sa area na to, mga farmland yan mga idol. So ayan. Dito pala mga idol, sulit na yung view. Ewan ko kung natatanaw nyo, mga farm dito, mga kabundukan dun sa dulo. Pero syempre wala pa yan sa makikita natin doon pagpapunta na tayo doon sa Clark mga idol. Taka kayo mga idol kung ano yung New Clark City. Ito yung bagong syudad na ginagawa dito sa Capas mga idol. At dinidevelop ito ng BCDA or Base Conversion Development Authority, nangangasiwa sa pag-develop ng mga dating military bases ng US into industrial area at more on economic development ang ginagawa, like yung sa Clark na dating airbase, ngayon ay isang industrial park na at business center na rin mga idol. So kasama kasi ito sa lupain ng Clark. Sasabihin ko sa inyo mga idol, kapag dumaan kayo dito, huwag na huwag niyong palagpasin ang pagkakataon na magpa-picture dito. <laughs> Ayan mga idol ang signage ng New Clark City. Alright, ayun. Nice mga idol. So halatang maraming pumapasok dito na sasakyan para lang siguro magpicture. Siyempre sasali na ako mga idol. Alright. Picture at saka video gagawin natin. Dito lang tayo para mas kita.
Alright.
New Clark City. Nasa landmark pa lang tayo ng New Clark City mga idol. Malayo-layo pa. Diretso pa tayo doon. No? So ito, galing sa entrance, makikita natin ito New Clark City na signage dito. So, ganda kasi dito eh. Ayan, oh. Yung damuhan, napakagandang tingnan dito. Ayos oh.
Meron palang kalsada dito sa ilalim. Saan kaya papunta to? So ayun mga idol, oh, mga farmland dito. Ang gandang tingnan. Ah, may mga kalabaw pa. Ayan oh. Doon naman banda, yung ano, Kapa Shrine. Yan, makikita mo yung obelisk doon, oh. Ang sarap mag-ride pag ganito, oh. Tingin-tingin lang tayo sa paligid mga idol, natatanggal na yung stress natin. Ang luwang ng ano, farm. Ito pala mga idol, may guard na naman dito. So, ano tayo dito? Rightmost tayo dadaan mga idol. Ayan oh. May nakalagay talaga dyan, motorcycle lane. So ito na ang New Clark City. Yan oh. Pagkakaliwa ka, papunta yan sa mga establishments na dyan, meron dyan, malapit din sa stadium. So, idiretso lang natin to. Kasi hindi naman tayo mamamasyal dyan sa loob ng New Clark City. So, ang goal ko lang ngayon ay may pakita itong kalsada na to na dinadaanan natin. From Tarlac to Clark, Pampanga via New Clark City Access Road. So, yung mga workers natin dito ay yan, inaayos pa talaga nila. Marami pang ano dyan, mga ginagawa ano, gardening. Oh. Kasi may mga taniman ito ang gilid ng kalsada na to. Talagang inaalagaan yan, araw-araw dinidiligan nila yan. Ayan, alright. Mga idol, oh. Ganda na kalsada pababa. So, pakita ko lang sa inyo mga idol itong mga nakatayo dito sa side na ito. So, ayan na yung loob ng New Clark City. Yung makikita mo yung mga building na yan, oh.
Mga ano yan, parang mga condo. So meron na rin mga nakatira dyan. Ayan yung, hindi ako sure kung yun yung hospital. So meron hospital dyan. Yun namang isa. Yan yung ano, aquatic center. So yung mga sports related na mga ano dyan, activities, swimming, ganyan, nandyan. So parang gubat tingnan dito, pero pag pumasok tayo sa loob niya, napakarami ng establishment dyan. Nandyan din yung stadium eh. Yung malaking stadium. So kung makikita nyo, dire-diretso lang yung kalsada na binabaybay natin mula dun sa overpass. So dito kahit hindi na tayo mag-rightmost, diretso naman tayo eh. Ayan mga idol. Ito ang pakanan natin eh, papunta yan dun sa sentro ng New Clark City at sa O'Donnell Road. So tayo ay didiretso lang. Pagdating dito sa dulo ay may T-junction na dito. So kakaliwa na tayo mga idol, at yan na lang yung ang nag-iisang kalsada na didiretso dun sa Clark. So yan, tatanong pa siguro to, baka naligaw na. So ito na yung ano, papuntang Clark mga idol. Wow, ang ganda. Kita na yung bundok na yon. Itong portion na to, makikita nyo medyo lubak-lubak ng konti na nito dito. Medyo rough siya. Ayan na. Wow. Ang gandang tignan, no? Tingnan mo naman yung mga bundok dun. Yung mga ilaw dito mga idol, solar powered lahat yan. Automatic yan sa sindi pag madilim na. So napakaganda kasi ano siya, environmental friendly itong ano natin. Environment friendly itong lugar na to mga idol. Dati pa nga tinatawag itong Green City. Kaso pinalitan lang nila ng New Clark City. Maganda kasi tingnan mo, may sidewalk na, may bike lane pa.
Grabe, ang ganda. Mga bundok dito. Oh. Itong area kasi na to, tapos na talaga yung kalsada. Tapos na, may garden na. Finish na yung ano natin, yung sidewalk. Maganda na naman yung semento dito. Hindi na siya rough. Iba-iba siguro yung contractor dito. I mean yun nga, contractor na tumitira dito sa pagsisemento. Kasi bakit yung iba eh, medyo hindi gaanong maganda yung finish. Ayan mga idol, ito yung sinasabi kong reward or yung reason bakit magandang dumaan dito. Maliban pa sa pag-iwas ng traffic sa MacArthur Highway, ito ang reason bakit magandang dumaan dito sa New Clark City Access Road. Napaka-peaceful. Tingnan mo naman yung environment natin. Ang ganda. Kasama mo ang nature. Woo! Ayan sila kuya. Oh. Nag-gardening pa sila mga idol. Ang kagandahan dito, maraming trabahong ibibigay ito. Yung maintenance nito mga idol. Kasi yung mga halaman na yan, hindi yan na kailangan yan ay minimaintain yan, dinidiligan, tinitrim. So syempre kailangan ng manpower yun. So nakakatulong talaga to sa mga tao dito sa area na to. Malaking opportunity ng trabaho ang binibigay nito dito. Para naman sa mga motorist katulad natin, mga riders, ay malaking tulong ito sa pagpapabilis ng mga biyahe natin. Dito sa area na to, medyo paakyat na yung kalsada. Mabagal lang ako mga idol kasi gusto kong i-cherish yung <laughs> moment na to na maipakita ko na mas detalyado itong New Clark City Access Road.
Ang alam ko kasi mga idol, magtatayo rin ng UP campus dito sa area na to. Hindi ako sure kung banda dito ba o dito. Parang binakuran tayo ng mga bundok oh. Ang ganda ngayon kasi walang fog. Tanaw natin lahat eh. Wow. Parang meron na rin kasi mga business na tinatayo dito sa mga bundok. May mga resort na rin siguro dyan. Kasi meron na rin bagong kalsada eh. Tulad nito oh. Yan oh. Paakyat sa taas oh. Tingnan natin yung paligid.
Yan mga idol, oh. Iniwan ko muna yung motor ko. So, pasyal ako dito. Wow, ganda. So, nandito tayo mga idol sa New Clark City Access Road. At pakita ko lang sa inyo gaano kaganda dito.
So, ayan. Merong malaking sidewalk dito, aparta dun sa highway. At ito, tingnan nyo mga idol. Ang ganda ng background dito. Mga bundok. Woo!
Alright. Tuloy-tuloy na tayo mga idol. Daming mga saging doon, oh. Wow. Ang ganda. Wow. Ganda dito, oh. Grabe mga idol, oh. Pababa, tapos akyat na naman doon, oh. Makikita niyo yung parang kalsada na papunta sa kaliwa, paakyat. Papunta yan ng Dapdap Resettlement. Ayan na yung Dapdap, oh. So crossing ito, pakaliwa, papuntang Dapdap Resettlement. Ito naman sa kanan, papuntang Sitio Malasa yata yan. Ito pa mga idol. Pababa na naman. Pakuha papunta doon, aakyat. Ang ganda talaga.
Yung area na to, hindi pa tapos eh. Yung overpass na yan ay papunta yan ng ano, Sitio Maynang. Eto. Sayang lang mga idol kasi medyo nag-fog na naman. Ang ganda sana tingnan ng mga tarayat dito. Oh. Kaso malabo siya ngayon. Yan, may mga farm na naman tayo dito. Goshen. Sikat itong Goshen Resort mga idol. Pag pumasok ka na dyan, para nasa Europe ka. <laughs> Sacobia Overpass. Ito, inaayos pa nila yung area na to. Dito, maganda rin yung view dito. Siguro pag natapos ito mga idol, parang view deck ito. Ayan ang mga idol, ang iconic na Sacobia Bridge. Yun. Pag nakita mo na yan, alam mo na nasa Clark ka na. Clark, Pampanga. Alright.